Yo, what's up mga kabuhay barko? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang topic naman natin ngayon ay kung magkano nga ba ang sinasahod ng isang oiler sa container na barko. So bago ko umpisa ang video na to mga kabuhay barko, ay nais ko muling magpasalamat sa lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana hindi kayo magsawang sumuporta sa aking YouTube channel. At ganoon din mga kabuhay barko, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel ay huwag mo kalimutang mag-subscribe para lagi ka rin updated sa mga videos ko pang i-upload. Kung interesado ka sa video na to mga kabuhay barko, ay pagpatuloy mo lang ang panonood hanggang sa dulo para magkaroon ka ng idea kung magkano nga ba ang sinasahod ng isang oiler sa container na barko. Tara, umpisa na natin.
Magkano nga ba ang sinasahod ng isang oiler sa container na barko o isang motorman? Marami sa ating mga Pilipino ang nagnanais makasakay ng barko at dahil na rin siguro sa mataas na sahod, kaya naman marami mga Pilipino ang kumukuha ng kursong seaman sa panahon ngayon. Kung ikaw ay nag-aaral pa lang ngayon at ang kursong kinuha mo ay marine engineering, ay para sa iyo itong video na to at magkakaroon ka na ng idea kung magkano nga ba ang sahod ng oiler sa container na barko. Ang sahod ng isang oiler sa barkong container na barko ay nakadepende mga kabuhay barko sa isang shipping company kasi minsan hindi pare-pareho ang sinasahod ng isang oiler. So itong ibibigay ko ngayong idea ay depende sa current company ko ngayon mga kabuhay barko na sinasahod ng isang oiler ay minimum $1,400 US dollar. So sa peso, kapag i-convert natin sa palitan ngayon na 55 sa $1 is naglalaro siya ng 77,000 sa piso mga kabuhay barko. So sa 1,400 mga kabuhay barko, wala pa dyan yung tinatawag na overtime ng isang oiler. Kung isasama natin ay aabot ng from $1,700 US dollar to $1,800 US dollar per month. Sa piso is kung i-convert natin ay naglalaro ng yung $1,700 US dollar, kung i-convert natin sa piso is 93,500. And then yung $1,800 US dollar is i-consider na natin siya sa 100,000 mga kabuhay barko. Karamihan kasi nagkakaroon pa ng ekstrahan mga kabuhay barko, pero hindi ko na isasama yung extra payment sa isang oiler kasi minsan ay nakadepende din sa isang shipping company about sa extra payment. Kasi kadalasan naman nagkakaroon ng extra payment ang isang oiler sa paglilinis ng main engine o yung tinatawag na pag-scavenging.
Paglilinis ng mga tangke like bilge tank, sludge tank, waste oil tank at iba pang uri ng klase ng tangke sa buong engine room. At isama ko na rin minsan ay sa paglilinis ng boiler sa economizer. So sa mga nabanggit ko na extra payment mga kabuhay barko ay hindi ito fix every month kasi minsan ay hindi kailangan i-maintenance, kaya hindi ko na sinasama sa per month na sahod ng isang oiler ang extra payment. So by the way mga kabuhay barko, yung overtime din kasi minsan ay nakadepende rin sa mga opisyal na kasama ng isang oiler kung ilang oras yung binibigay na overtime, kasi minsan ay hindi maiiwasan may makasama na opisyal na yung para bang kamag-anak na ni Cory Aquino o tawagin Kuripot.
Gago!
So weird.
Joke lang yun mga kabuhay barko kasi minsan talaga is meron mababa magbigay ng overtime. So real talk lang tayo mga kabuhay barko kasi nangyayari talaga itong ganitong pangyayari minsan para bang sila na yung nagbibigay o magbabayad sa mga ratings. Kaya binigay ko itong idea na to para kahit papano ay hindi mag-expect yung mga baguhang pasampa pa lang ng barko o yung mga kadete na hindi pa nila alam yung idea, yung salitang overtime pagdating sa barko. Kasi alam naman natin na hindi rin talaga fix ang overtime at ito ay nakadepende sa isang opisyal na makakasama ng isang oiler. Pero hindi naman lahat mga kabuhay barko na yung iba is mataas din magbigay ng overtime kasi lalong-lalo na kapag medyo mababait yung mga opisyal na nakasama ng isang oiler. So sa madalit sabi mga kabuhay barko, ang overtime talaga is nakadepende sa mga opisyal na kasama ng mga rating.
So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana nagkaroon uli kayo ng idea kung magkano nga ba ang sinasahod ng isang oiler or motorman sa isang container na barko. So kung nagustuhan mo ang video na to mga kabuhay barko ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka ring updated sa mga videos ko pang i-upload. Hanggang sa muli, paalam.